So ayan guys, gabi na. Ah, hindi ako nakabideo doon sa masyado sa loob ng night market kasi bawal daw. Kaya babalik ako next time. Hindi ko na pinakita guys yung mga binili ko. Ayan, tignan mo yung kabayan. Ibang lahi ang ayan ang mga ugali ng mga kabayan dito sa atin. Sa bagay, that's their life. Buhay nila yun eh. Wala tayong pakialam sa buhay ng buhay ng may buhay ng may buhay. Di ba? Gabi na guys, madilim na, uwi na tayo. Plano kong bumalik ulit bukas kasi meron akong gustong bilhin ulit. Kaso na bad trip ako na sabi nung mama doon na bawal daw magbili dito. Kaya okay lang, dalawa lang naman binili ko. Hindi ko na pinakita guys ang binili ko. So ayan, pauwi na tayo guys. Kasi bukas, hindi ako lalabas bukas kasi uh, baka mag-exercise ako guys bukas. Tawid na tayo guys. Run, Rose, run, run, Rose. Ang sarap kasi ng hangin guys. Pero pag mainit, hindi, ako, hindi mo ako papalabas guys. Pag mainit. Uwi na tayo guys. Gabi na, madilim na. Dito naman guys, maski madilim, hindi nakakatakot. Hindi katulad sa atin na pag medyo madilim-dilim na lalakad ka na, delikado lalo pag nag-isa ka. Agawin talaga ang bag mo. Dito guys lang ang kagandahan dito sa Middle East. Pero meron naman place na ano rin nagsisikwat gaya sa Sharjah. May lugar na ano doon na nagsisikwat.
Yung nagdudukot din sila guys. So ayan, uwi na tayo guys. Gabi na. Ah, seven P M na guys. So okay lang at nakapasyal naman tayo guys. Pagdating ng bahay, ah, manood, mag-vlog, maligo. Then kain din, tulog na guys. Bum- bibili sana ako ng sushi. Kaso wala, nakasara. Tagal naman yun. Doon sa Karama at sa Satwa doon, marami ang mga kabayan sa Satwa, lalo maraming kabayan doon guys. Grabe. Shout out to all. Ang sisikoy nyo, mga sisikoy, shout out sa inyong lahat. Sisikoy Lauren Directo, Sisikoy Job Sinaway, Sisikoy Princess Freya, Sisikoy Feli Cook, Sisikoy Susana G, Sisikoy Eli de los Santos, Sisikoy Melet Vlog, Sisikoy uh, Angela Tanser, Sisikoy Agdag Vlog at Conce. Shout out Jelay Channel. Kumusta ka na, Jelay? Hmm? Lady Tulipa Tulips, nakita ka kanina, nag-comment ka. Kumusta na? So ayan, habang naglalakad tayo, mag, nag, magngangangaw tayo guys. Ayun o, maraming kabayan guys. Ah, papunta pa lang sila, ako pa uwi na. <laughs> May isang kabayan kanina doon sa ano. Ah, mukhang mabait naman. Sa ano daw siya nag-work. Ah, work sila sa Jebel Ali. Ayan, sabi noong driver ng bus, go. Thank you! So ayan guys, medyo madilim-dilim pero marami naman kabayan na naglalakad. Sabi ng isang kabayan, hi! Sabi niya. Ah, tinignan ko muna. Sabi ko, ah, may itsura, tsaka ah, mukhang malinis. <laughs> Si Raulo, si Rose Dumelod Vlog talaga ano. Tapos, ah, taga saan ka? Sabi niya. Sabi ko, Sharjah, hindi ko sinabi na dito ako sa Dubai. Ah, dumalaw lang ako dito sa Dubai, mga anak ko, sabi ko. Anong pangalan mo? Sabi niya. Iniba ko ang pangalan ko dyan, guys. Jane. Ang sinabi kong pangalan ko, Jane. Ah, tapos sabi niya, ah, Pwedeng uh, makipagkaibigan, sabi niya. Kitang mga Pilipino talaga, ano. Sabi ko, pwede naman, sabi ko. Tapos sabi niya, ah, pwedeng uh, makuha ang number mo. Ay, sabi ko, hindi. <laughs> May asawa na ako eh. Sabi ko, nandito ang mga anak ko pa dito sa uh, Bar Dubai. Namasyal lang ako dito sa Karama. Uh, nag-shopping-shopping. Tingnan nyo, madilim-dilim na guys. Oh. Ah, sabi niya. Sabi niya, okay lang naman na makipagkaibigan. At uh, usap-usap lang naman sa usap-usap lang naman sa cellphone, sabi niya. Kita mo yung mga Pilipino talaga, mga kabayan, no? Pag makakita sila ng makakita sila ng babae, nako. Hindi ko alam. Mostly, hindi ko naman nila lahat, pero mostly. Ah, sabi ko, may asawa na ako. Nasaan yung asawa mo? Sabi ko, nasa ibang bansa rin. Sabi. Saan? Sabi ko, nasa ibang bansa. <laughs> Sabi ko. Tapos iniwan ko na. Umikot na ako. Tapos lingon ng lingon, lingon ng lingon. Siguro hinahanap ako. Pumunta ako sa kabila, doon sa likod. <laughs> Inikot-ikot ko. Tapos pauwi na, hindi na ako nakita. Buti nga. So okay guys. Uh, kwentuhan ko kayo habang naglalakad. Ading Nels T V, shout out. Coach Samuhing T V, shout out. Tol Jowar Music Guitar, shout out. Tol Thinking O F W, shout out Tol. Ikaw ba yung may birthday, Tol? Happy birthday kung ikaw yung mag-birthday. <laughs> Kita nyo, madilim na no guys. Makipagkwentuhan lang ako habang naglalakad. So okay guys, off ko na ang cam ko. Baka sikwatin pa yung cellphone ko guys. Thank you for watching. Shout out to all. God bless us all. Till next time, I love you all and God bless.